Magandang araw mga bata. Ang ating pag-aaralan para sa araw na ito ay tungkol sa pagpapaunlad ng sariling kakayahan, talento, at hilig ng may paggabay ng pamilya. Narito ang mga kasanayan at layuning pampagkatuto. Una, na iisa-isa ang mga sariling kakayahan, talento, at hilig ng isang bata na kailangang paunlarin ng may paggabay ng pamilya. Ikalawa, na ipaliliwanag na ang pagpapaunlad ng sariling kakayahan, talento, at hilig ng may paggabay ng pamilya ay nakapag-aangat ng tiwala sa sarili at kalooban upang gawin ang kanyang mga tungkulin. Panghuli ay nilalapat ang sariling pagpapaunlad ng mga sariling kakayahan, talento, at hilig ng may paggabay ng pamilya. Humanap ng isang kapareha at ibahagi ang mga positibong pahayag sa harap ng isa't isa sa pamamagitan ng pagpuno ng sumusunod na pangungusap. Matapos magpalitan ng pahayag, suriin ang sarili sa pamamagitan ng checklist. Ilagay ang check sa ilalim ng hanay na naglalarawan sa iyong sarili. Matapos sagutin ang checklist, sagutin ang sumusunod na tanong. Mga bata, may kilala ka bang tao na may kakaibang galing at kakayahan? Maaari mo bang ikwento? Ano ang kanyang mga ginagawa upang maging magaling? Ikaw, ano naman ang kakaibang kakayahan o galing mo? Maaari mo bang ibahagi sa klase?
Basahin ang kwento ni Lucas at tingnan kung ano ang kanyang kakaibang kakayahan. Alamin din kung paano siya naging matagumpay gamit ang kanyang kakayahan. Si Lucas at ang kanyang lapis. Sa isang maliit na nayon ng Gara, naninirahan ang mag-asawang sina Lina at Mario kasama si Lucas, ang kanilang nag-iisang anak. Si Lucas ay isang matalino at mahusay na bata. Sa murang edad na siyam, palagi niyang daladala ang kanyang lapis at papel upang iguhit ang kanyang mga nakikita. Napansin ng kanyang mga magulang ang hilig niya sa pagguhit. Kung kaya nagsikap ang mga ito na suportahan si Lucas sa pamamagitan ng pagbili ng mga gamit pang sining. Para maipadama sa anak ang kanilang suporta, palagi silang naglalaan ng oras upang pag-usapan ang mga gawang sining ni Lucas at kung paano sila makatutulong na mapaunlad pa ito. Isinasalaysay naman ng kanyang nanay ang mga kwento tungkol sa mga kilalang artista sa larangan ng sining na may pinagdaanang hirap at tagumpay. Ang mga kwentong ito ng ina ay nagbibigay sa kanya ng determinasyon. Maraming mga pagsubok ang hinarap ni Lucas. Dahil sa hirap din ng buhay, kung minsan ay hindi niya mabili ang mga bagay na angkop para sa kanyang hilig sa pagguhit. May mga pagkakataon na kailangan niyang magtipid ng kanyang baong pera para may maitabi para sa mga kagamitang kailangan niya sa kanyang pagguhit. Dumating din ang mga sandaling naging mababa ang kanyang tiwala sa sarili. Ngunit ang kanyang mga magulang ay laging nariyan upang ipaalam sa kanya ang kahalagahan ng kanyang talento at ang pagmamahal nila sa kanya anuman ang kanyang marating. Ang hindi matitinag na suporta na ito ay nagbigay lakas at tapang na magpatuloy. Habang lumalaki si Lucas, patuloy na umuunlad ang kanyang hilig at talento sa pagguhit. Dahil dito, naipagkaloob sa kanya ang isang scholarship sa isang prestihiyosong paaralan ng sining sa Amerika. Masayang-masaya ang kanyang mga magulang sa parangal na tinanggap niya. Lumipas ang maraming taon at nagsimulang kilalanin ang sining ni Lucas, ang kanyang mga likha ay naging bahagi ng mga iba't ibang exhibit at siya ay naging isang kilalang mangguguhit. Nanatili naman sa kanyang tabi ang kanyang mga magulang sa buong paglalakbay niya. Siya ay nagtagumpay dahil sa kanyang kahusayan. Naunawaan niyo ba ang kwento ni Lucas? Halina't sagutin natin ang mga sumusunod na tanong.
Matapos tuklasin ang hilig at kakayahan na naipamalas ni Lucas, tuklasin naman ang sariling kakayahan. Isulat ang iyong mga hilig at kakayahan sa loob ng mga bilog. Matapos punan ang mga bilog, maaaring ibahagi ang mga sagot sa klase. Matapos ang gawain, sagutin natin ang mga gabay na tanong base sa inyong isinulat. Ang hilig ay ang pagkakaroon ng pagkagusto o pagnanasa sa isang tiyak na larangan o gawain. Ang bawat bata ay maaaring iba't iba ang hilig gawin. Ang kakayahan ay mga kilos o kasanayan na natututuhan sa pamamagitan ng edukasyon, pagsasanay o karanasan. Sa pamamagitan ng patuloy na pag-aaral ng mabuti, maraming kasanayan ang pwedeng mapaunlad. Ang talento ay mga natatanging kakayahan na mayroon ang isang tao na naisagawa niya ng magaling. Ikaw ba, ano ang iyong kakayahan at talento? Maraming mabuting dulot ang pagtuklas at pagpapaunlad sa mga hilig, talento at kakayahan. Ilan dito ay ang mga sumusunod. Una, nakakatulong ito sa pagkilala ng sarili. Pangalawa, nakapagpapalakas ito ng tiwala sa sarili. Pangatlo, nakakatulong ito sa pamilya at pamayanan. Pang-apat, nakapagbibigay ito ng kasiyahan. Panglima, nakakatulong sa pagpili ng nais na trabaho o karera sa hinaharap, at panghuli, nagdudulot ito ng positibong pagtingin sa sarili at inspirasyon. Ayon kay Howard Gardner, may iba't ibang uri ng talino at kakayahan. Maaaring ang iyong kakayahan ay nabibilang sa isa sa mga ito. Halina't basahin natin.
Mahalaga ang patuloy na pagpapahusay ng sarili upang umunlad ang hilig, talento, at kakayahan. Mainam din na may paggabay at suporta mula sa pamilya. Maaaring isagawa ang sumusunod. Una, alamin kung ano ang nais gawin at kung saan ka magaling. Pangalawa, magsanay ng mas madalas upang maasa ang kakayahan. Pangatlo, maaaring humingi ng payo at tulong mula sa magulang, kapatid, o sa guro. Pang-apat, humanap ng inspirasyon o idolo upang mahikayat ang sarili na magsanay. Panglima, maging matyaga at huwag agad susuko kapag nahihirapan sa gawain. Pang-anim, ibahagi ang talento at kakayahan sa iba upang ito ay mas umunlad. At panghuli, maging mapagkumbaba. Isulat ito sa unang kolum ang mga sariling hilig, talento, at kakayahan na naitala sa nakaraang gawain. Sa ikalawa at ikatlong kolum isulat naman ang paraan kung paano pa ito mapapaunlad at kung paano makakatulong ang pamilya sa pagpapaunlad. Basahin ang sumusunod na sitwasyon at magbigay ng iyong sariling mungkahi kung paano mapapaunlad ang mga nabanggit na talento at kakayahan.
Pagnilayan ang mga natutuhan sa aralin. Ay lahad ito sa pamamagitan ang pagbuo ng mga pangungusap. Punan ng mga salita batay sa paksang natutuhan. Piliin ang tamang sagot sa mga salita sa kahon. Gumawa ng isang panayam sa isang taong may taglay na kakaibang kakayahan o talento na kilala mo sa iyong pamilya o komunidad. Huwag kalimutang humingi muna ng pahintulot sa kakapaya namin o sa mga iba pang tao kaugnay niya kung kinakailangan. Narito ang mga tanong na maaaring gamitin para sa panayam.